Magandang umaga po sa inyong lahat. Muli pong nagbabalik si Labuyong Talisayin D' Hunter upang sa ikatlong araw ng pag-harvest ng mais dito sa DDT Farm. Ito, malawak na lupain na nabili dito sa Tanauan, Batangas ni Mr. Daito, ni Danilo Daito Tamayo, DDT. Siguro nabili na niyan lupain dito. Almost nasa kulangin man 100 hectares na or mga nasa labas-masok na yan, higit ng 80 na lupain. Ngayon, yung may farm siya, mayroon niyang itong pabrika ng precast. Yan. Mayroon din namang mga taniman at saka may mga alagang baka at may alaga siyang babuyan. Mga Tagalog na baboy. Mga lodi, mga idol. Yung mga wild, lahi ng wild. At mamaya, dadaanan natin yung kaungan doon pagka tayo pauwi na pag nakatapos sa hapon. Yan o, ang pabrika, mga lodi. Lalakad tayo. Lalakad ako para makarating doon sa mamaya sana wala pa yung kanilang service na traktura papunta doon sa farm. Kaya lakad lang tayo. Okay lang naman. Kasi nakakapag-vlog pa tayo. Ayan. Mga idol. Mga lodi. Ang ganda ang lugar. Ayan. Daan dito tayo dadaan. Dito ako dadaan sa kabilang area. Papasok sa kaungan. Hindi doon sa may mais. Uwak ko, may tangay na ibon, no? Na pinakay ng ibon. Mga uwak. May tangay sila. May ibon, may lakay ng ibon. Ang maliliit. Dito tayo dadaan, mga idol. Masukal yan. Oh. Pero maganda dito. Ito dati, nung hindi pa ito nabibili ng DDT, ito ay kwam. Aking lagi ako dito, nagtatrabaho ko dito. Nagkako ng kaong, nagkakarit, nagsusuka. Trabaho din po nila Labuyong Talisayin ang magkarit ng kaong o magsuka. Yan. Dadaan tayo sa kaungan.
Para makita po ninyo yung mga kaungan. Napakalapad na kaungan ito. Itong kaungan dito, hindi lang isang ektaryang puro kaong. Puro irok kung tawagin sa Bisaya. Sa Mindoro, irok din. Dito naman tawag nila kaong. Yan po, oh. Mga lodi, mga idol, oh. Yan ang mga kaungan na sinasabi. Yan. Yan. Naliligaw yata tayo, ah. Wala yata daan dito, ah. May mga bakod dito tayo. Sa kawayan. Yan, mga lodi, mga idol. Beautiful bird, oh. Yun, yun, lumipad na kahapon. Yan, oh. Mga lodi, mga idol. Ayan. Kaya tayo dito dadaan para makita lang natin yung sinasabi nilang mga baboy na real. Dito daw narito yun eh. Isang ektarya yun. Puro alaga. Baboy. Mga babuyan daw yun. Isang ektarya yung puro baboy na Tagalog. Ang alaga. Mga idol, mga lodi. Ayan. Ayan, oh. Ayan, yan ang baboy, oh. Lodi, idol, oh. Yan, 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 yan. Yan. Yan, yan, yung baboy, oh. Yan. Marami yan. Marami ang baboy na yan. Yan. Kaya lang, nandun ang iba sa malayo. Nag-iisa yan, naligaw lang siguro dito. Yan, oh. Yan, yan. Kita mo nyo, idol. Yun. May dala akong balde. Pangkuwan. Pang lalagyan ng mais. Dito na ako dadaan sa kaloob ng kaungan. Ito, mga sukaan na ito. Whew. Kikiraan dito. Yan, oh, mga idol, yan ang mga karitan, oh. May hagdan, ayan, oh. Ayun. Pinupukpok pa yan. Ayan, mga suka nilang stock. Ayan, mga idol, oh. Ayan. Kinakaritan nila yan. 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 May tuta pa, may aso pa. Dito, mga idol, mga lodi. Dito na tayo dadaan para rekta na tayo. Ayan, itong kaungang ito dati, mga lodi, mga idol. Karitan ko dati dito. Ha? Karitan ko ito dati. Pero napakalinis na ngayon lalo. Dati medyo masukal-sukal pa ito. Ngayon, mas malinis na. Yan, oh. Mga idol, mga lodi. Tanaw ninyo, mga puno. Ayan, oh, ang dami, oh. Ito, almost. Dati ito, 10 ektarya ito. Puro kaungan. Ngayon, natitira siguro mga dalawa, tatlo. Hanggang 5 ektarya na lang. Kasi yung mga tabihan, nabuldos na nila.
Ito, kaya ito dati, eh, ang papasok sana sa Guinness Record na pinakamaraming puno ng kaong. Kaya lang nabili na ng DDT. Kaya hindi na pinalabas ito. Yan yung mga bulaklak na ganyan. Yan, yan, yan. Madilim mga idol eh. Yung mga bulaklak na ganyan, yan ang kinakaritan. Yan. At ang kagandahan dito mga idol, sa ako nito, kung ito napapasok sa Guinness Record, ang ganda sana. Nabenta lang ito ng may-ari. Kasi iba-iba ang may-ari nito. Kani-kaniya. Hindi lang sa 10 tao may-ari nito. Tigi-tigi isang hektarya dito. Na parte sa kaong ito. Ito mga idol, mga lodi, mga ka-hunter, ay dati, nung wala pa ako rito, hindi pa ako nakakapunta rito, ay mayroon daw sabing mga natilaok na ahas. Ayan idol, ayan ang mga ngarit. Eh, idol, ayan. Idol, good morning. Ayan, nangangarit siya oh. Mayroon na siyang kuha oh.
Kunti.
Ayun, kukunti lang.
Kahapon ko lang tinapyasan. Ayun, malakas. Nag-awas na. Overflow.
Ayun, may naawas na daw dun mga idol. Ang dami. Dito sa area ito, dito maraming malalakas ito. Ito, mga matataas na ito.
Yung matas na yun. Yun.
Tsaka doon sa gitna doon, malapit sa may kubo mo doon.
Ayun, oh, puno na oh.
Oh, doon sa malapit sa may kubo mo doon.
Oh.
Doon may dalawang puno doon malakas.
Yung may ginaalagaan ako doon.
Yan. Oh, yan mga idol, yan ang kumakarit dito sa Ogado. Magano? Anong pangalan mo, idol?
Nonoy.
Yung si partner Nonoy, Idol Nonoy, yan. Shout out sa kanila.
Agahan pa eh.
Oh. Sige, idol, dito na ako. Yan. Nasa sinalubong natin talaga mga nangangarit kasi gusto ko makita ninyo kung gaano kalawak ang kaong ito. Kita nyo, kanina pa ako naglalakad dito pagpasok ko doon sa loob ng kaungan. Mga lodi, mga idol. Ayan o. Hindi pa ako nakakalabas. Kung ito, lahat-lahat nito, kasi yung mga iba sa baybay tabihan ay nabuldos na dahil ginawa ng farm dito, katulad dito sa may maisam. Ito, lahat-lahat ito, mga idol, almost 10 hectares, hindi laang ang kaong ito. Kaya lang nabili ito ng DDT, kaya isang tao na lang nagmamayari nito, si Mr. Danilo Daito Tamayo. Sir, shout out sa iyo. Bikini man. Pero maharvest kami dito ngayon na mais. Ito yung harbisa na. Narito na tayo sa labas, mga idol. Ayan o. Ayan o, mga idol o, mga lodi.
Yan ang mga sako ang gagamitin natin. Ayan. Ito tayo. Ayan. Yung kalawakan. Doon kami galing. Sa area doon. Sa may, yung may kahoy lang yun. Kapag ganun. Yun. Doon kahapon. Ngayon, dito naman tayo mga lodi. Yan. Tira-tira na lang. Ito na lang. Paparoon. Doon sa may kunin. Ito meron na nanguha doon sa paparoon. Wala pa. Yun. Doon na lang tayo. At kung naibigan po ninyo ang content na ito ni Labuyong Talisayin, para po sa lahat ng nakapanood, paki-like, paki-share, paki-subscribe, at paki-click na rin po ng notification bell. At muli pong nakikiusap sa inyo si Labuyong Talisayin na sana po patuloy ninyong tangkilikin ang ginagawang content ni Labuyong Talisayin D' Hunter upang sa gayon po magtagumpay din po ang inyong abang lingkod. Kasama po kayong lahat sa tagumpay ni Labuyong Talisayin. At lubos ako nagpapasalamat sa inyo sa mga pagsuporta ninyo sa akin, lalo na lahat ng silent subscribers. Hindi ko na po kayo iisa-isahin. Lahat sa lahat, ako po'y saludo sa inyo at maraming maraming salamat po. Good luck, God bless, at I love you all.